So ito na, malapit na po tayo darating dito sa May Paura, no? Kung saan at ito na yung hiningal ako. Saan dito yung Supreme Court.
Ang panawagan ng sambayanang Pilipino na magamundo ang sigaw ng taong bayan, Korte Suprema! Korte Suprema! Rule of law! Ang mga leaders, Atty. Tolentino, Atty. Topacio, Yusek Cardema, Congressman Jing Paras, Daniel Ong, at iba pa, please come forward.
Attorney Manny! Oh. Attorney Manny muna.
Bago kayo pumasok, ay mag-issue muna kayo ng statement. Kahit brief lang, at ito na po ang ating pagdulog sa makasaysayang aksyon na ito. Ano muli ang panawagan natin? Korte Suprema! Ipaglaban! Korte Suprema! Ipaglaban! Rule of law! Ipaglaban! Rule of law! Ipaglaban! Pakinggan natin ang instruction mula kay Atty. Topacio.
Ang mga kasama, malapit na po tayo sa sagradong templo ng katarungan na ang Korte Suprema. Panawagan ko, wag po tayo masyado mag-ingay, magbibigay po tayo ng statement kung may media, ngunit ang pakay lamang po natin dito ay ipakita ang ating suporta sa mga mahistrado at sa punong mahistrado ng Korte Suprema na naniniwala tayo tama ang kanilang ginawa at walang kakwenta-kwenta ang mga batikos laban sa kanila. Yun lamang po, let us police our ranks. Magtipon-tipon lang po tayo at magpo-proceed tayo in an orderly fashion. Mabuhay ang sambayanang Pilipino!
First message, then we will go. Hello, hello. Hello, hello.
Ready na yung pag-file natin ng petition to declare. Okay. Then, inanda namin ni Atty. Topacio, ni Atty. Rolex Suplico, ready na pag-file namin ngayon. Indirect contempt against Congressman Percy Cendaña Against Richard Heydarian, Professor Heydarian, and of course, yung best friend ni Atty. Topacio, si Secretary Larry Gadon. Ready na tayo to defend the integrity of the Supreme Court. As lawyers and as officers of the court, we have the obligation to defend the highest chamber of the land, the Philippine Supreme Court.
Ayun. Usec Cardema, final message before we move inside the Supreme Court. Thank you, Atty. Tolentino.
Hello. In behalf po of Duterte Youth Party List na ibinoto ng 2.3 million na Pilipino para maging boses nila dito ngayong araw na ito, tayo po ay nagpapahayag ng suporta sa ating Korte Suprema dahil pag wala pang sumuporta sa Korte Suprema, mawawala na ang rule of law sa bansang ito. Yung mga bumabanat sa Korte Suprema, lalo na yung mga abogado, dapat silang makasuhan dahil sila ay officer of the court. Officer of the Supreme Court sila pero binabanatan nila ang Korte Suprema. Pero hindi naman natin sila narinig na nagsalita nung ayaw tanggapin yung impeachment complaint ng Duterte Youth Party List laban kay Bongbong Marcos sa Kongreso. Kaya tayo po'y naririto ngayon kasama ang maraming Pilipino, kumakatawan sa milyong-milyong Pilipino sa pagsuporta ng sambayanang Pilipino sa ating mga justices ng Korte Suprema. Ang kanilang ginawa, appointee man ni Bongbong, appointee man ni Aquino, appointee man ni Duterte, sila ay magkakasama lahat, unanimous sa pagsuporta na ang ginawang impeachment kay Sara ay unconstitutional at kailangan po nating suportahan lahat yan.
Maraming salamat, Congressman Ding Dado Paglinawan. Let's go now. Let's proceed. Sugod, mga kapatid! Korte Suprema! Korte Suprema! Rule of law! Rule of law! Go, go, go! Go, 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 go! Forward, forward, forward! Forward, forward!
So approaching na tayo dito sa May Faura Street, no? At ito na, dito na yung Supreme Court, no? At ulitin po natin, no? Ito po yung pagsuporta sa unanimous decision ng Supreme Court, no? Patungkol sa impeachment ni Inday Sara, no? So kailangan rin ng ating Supreme Court, no, ang suporta ng ating mga kababayan, no? Dahil nga tinatadtad sila ngayon ng batikos, no, patungkol sa kanilang desisyon, mga kababayan. So ayan na, at nandito na tayo sa Faura Street, no, kasama natin yung ito na.
Okay? Atty. Mark Tolentino, Atty. Topacio, Congressman Jing Paras, Ganado and Yusek Cardema, forward please.
Ano ko pare, pag hindi ko natapos ito, hindi ako lalaban sa senador. Eh, natapos ko.
Inyong nakikita po ang pagkakaisa ng sambayanang Pilipino na nananawagan ng pagtugli upang irespeto at ipagtanggol ang Korte Suprema para pag-ibabaw ng tinatawag na rule of law.
Bong! Bong!
Korte Suprema! Korte Suprema! Rule of law! Korte Suprema! Rule of law! Forward tayo, mga kababayan! Forward po tayo! Nasasaksihan niyo ang mapayapang pagtitipon-tipon ng mga mamamayan. Ito po ay panawagan ng pagkakaisa ng taong bayan na dapat mangibabaw ang saligang batas. Ang panawagan ng taong bayan, Korte Suprema! Ipaglaban! Korte Suprema! Ipaglaban! Rule of law! Ipaglaban! Rule of law! Ipaglaban! Korte Suprema! Ipaglaban! Rule of law! Ipaglaban! Boying Remulla!
So nandito na, no, maingay na dito sa tapat ng Supreme Court, mga kababayan. Iba pa yung naglakad, no, at iba pa yung nakaantabay dito, mga kababayan.
Doon, Bayan, bayan, bayan ko!
Di pa tapos ang laban ko!
Gobyernong manloloko!
Loloko!
Labanan mo, itakwil mo!
Labanan mo! Itakwil mo!
Korte Suprema!
Ipaglaban!
Korte Suprema!
Ipaglaban!
Rule of law!
Ipaglaban!
Okay, tabi muna tayo.
Tabi lang muna po tayo! Tabi lang muna!
Ang mga motor, itabi na para hindi tayo nakaharang at magsisimula na ang makasaysayang paghain at pagdulog sa Korte Suprema. Atty. Topacio, your announcement.
Nandito po si Atty. Mark Tolentino. Ngayon po ay masasaksihan natin, papasok po siya roon at maghahain po siya ng demanda. Tabi po tayo rito mga kasama para hindi tayo nakakabala. Yan. Mga security ng Supreme Court, huwag kayo mag-alala. Kami ay para sa inyo. Mga thunders na po kami. Wala kayong kaguluhan makikita sa amin. Puro mga abogado po, matatanda pa. Ang makikita niyo po ang makasaysayang paghain.